Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang klaseng isda. Isang uri ng isda na sikat sa malaki at masarap nitong laman, karaniwang matatagpuan sa malalim na bahagi ng mga tropical na tubig ng Karagatang Pasipiko at Indiano. Ang talakitok ay nabibilang sa malaking pamilyang Carangidae na may halos 25 hinera at humigit kumulang na 140 especies. Malawak ang distribusyon ng talakitok, kalimitan ay nasa karagatan at minsan naman ay nasa medyo maalat na tubig. Ito ay nahuhuli sa pamamagitan ng palakaya, galagad, pangulong, baklad at kawil. Kadalasan, ibinibenta ng sariwa at pinatuyong inasnan. Bukod sa komersyal na pangingisda, ang talakitok ay importante para sa libangan o sport fishing. Ang malalaking talakitok ay kadalasan naglalagi sa mga tangrib tulad ng Seriola dumerili, Caranx, Latos at iba pa. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simple sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.